Ang Aklat ng Eklesyastiko, na kilala rin sa tawag na Ang Karunungan ni Jesus, Anak ni Sirach, ay sinulat sa wikang Hebreo ng isang nagngangalang Jesus o Josue at isinalin ng kanyang apo sa wikang Griego. Napapaloob sa aklat na ito ang ilang mga tradisyonal na katuruan tungkol sa karunungan at ipinapahayag na ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na karunungan. Ang parusa ng Diyos sa makasalanan. Hindi makakaligtas sa parusa niya ang nagnakaw, at hindi naman mabibigo ang pag-asa ng makadiyos. Pinagpapala niya ang bawat gumagawa ng mabuti, at ginagantihan ang bawat isa ayon sa nararapat sa kanya. Huwag mong sasabihin, "Magtatago ako sa Panginoon. Sino ba sa sangkalangitan ang makakaalala sa akin? Sino ang makakapansin sa akin sa karamihan ng mga tao? Ang mga nilikha ay lubhang napakarami. Ano ang kabuluhan ko? Ang alapaap at ang langit sa itaas nito, ang mga karagatan sa palibot ng lupa at ang sangkalupaan, tiyak na manginginig pagdating ng Panginoon. Ang mga bundok at ang mga saligan ng lupa, pawang magigimbal at mayayanig, matingnan lamang niya. Hindi na niya ako mapapansin. Sino bang mag-aabala sa mga ginagawa ko? Kung ako may magkasala, wala namang makakakita. At kung ako'y magsinungaling, sino ang makakaalam? Sino ang magsasabi sa Panginoon kung ang gawa ko'y makatarungan? At sino ang mag-aalalang maghintay sa kanyang hatol? Ganyan ang iniisip ng walang bait. Iyan ang sinasabi ng mangmang.